Isang aksidente ang humamon sa babagong kasal na aking hipag. Pangalawa sa bunso sa anim na magkakapatid ni na misis. At talagang nakita ko ang naging sakripisyo ng aking hipag dahil kulang 2 taon lang naman ang inabot bago nakarecover ang aking bilas dahil sa multiple fracture sa kanyang hita at binti at marami pang iba. Na mapalad pa rin dahil hindi natuluyan dulot ng aksidente mula sa motor. Makaraan ng 2 taon, hindi pa kasama ang kulang 2 taon na pagre-recover. Si Bilas, katulad ng aking hipag, nagtatrabaho na rin. Naging madalas ang pag-uwi ni Hipag sa bahay ng aking biyenan at ang dahilan, nagbago ng ugali si Bilas na umaabot sa puntong nananakit na. At doon ko nalaman mula sa aking misis na mula pala nang makarecover si Bilas, sa loob ng 2 taon after recovery ay mabibilang sa daliri ang kanilang happy moment bilang mag-asawa. Sa kadahilanan na laging wala sa mood uga na si Bilas kahit ayain ni Hipag. Dahil doon ay pinasok lang kung anong espiritu ang aking kokote at dahil literal na close kami ni Hipag, napag-alaman ko yung tinuturbo. Pangalanan mo na lang akong Bert, 45 years old, kasal sa babae na itago na lang natin sa pangalang Tonet. Meron kaming 2 supling at sa ngayon ay isa rin ako sa mga naghahanap buhay bilang construction worker skilled in painting. Okay naman ang aming pagsasama ng aking may bahay na si Tonet kahit ang totoo, simula nang kami ay maikasal at magkaroon ng 2 supling ay eto at hindi pa rin kami nagkakaroon ng sariling bahay na siyang aking pangako kay Tonet bago kami ikasal. Hindi ko naman sinasabing wala akong diskarte sa buhay kung bakit sa loob ng halos 8 taon namin ng pagsasama ay palipat-lipat pa rin kami ng tirahan sa aking magulang, biyanan at madalas ay sa dating bahay ng lola ni Mrs. Laki sa lola si Tonet at kung paano kami nagkakilala at naging mag-asawa ay hayaan mong aking ibahagi ang kwento na posibleng hindi buo. Alam mo na, pag nilahat ko lahat ay baka abutin tayo ng 8 years. <laughs> Magkaiba ang linya ng trabaho namin ni Tonet. Pero tulad ng iba na ngayon ay isang pamilya, sa iisang kumpanya din kami ni Tonet nagkakilala.
May itsura siya, lalo na kung wala ka namang iba na pagpipilian. <laughs> Hindi ko naman pinagsisisihan kung bakit si Tonet ang aking niligawan. Dahil nang makarating ako sa bahay ni Tonet, ay doon ko pa nakita ang tatlo sa kanyang kapatid. Ang isa doon na sumunod kay Mrs. ay meron ng asawa, pero ang dalawa ay dalaga pa at di hamak na mas maganda kumpara sa aking misis na si Tonet. <laughs> At siya ay ang babae na itago na lang natin sa pangalang Jessa, na isa sa tatlo na aking hipag at sa magkakapatid ay hindi may pagkakailang pinakamaganda. Bukod pa doon ay na kay Jessa rin ang height na hinahanap ko sa isang babae. Maputi at makinis na kutis, unlike kay Mrs. na hanggang ngayon ewan ko ba't madalas pa ring tubuan ng tagiyawat, na kung minsan ay hindi na magandang tingnan. Anyway, nandun na yon at aminado naman ako na sa unang kita ko pa lamang kay Tonet, na ngayon ay aking misis, ay nabighani din naman ako sa kanyang ganda. Tapos malusog pa ang hinaharap. Pero yun nga, <laughs> isa lang iyon sa meron din kay Jessa na aking hipag. Pero ang matindi at ang isa sa nagbigay sa akin ng dahilan para totohanin na si Tonet ay ang sinabi ko na gusto ko nang mag-asawa. Ay sinabi niyang siya daw ay ganun din. At ano raw ang aming magiging plano para kami sa lalong madaling panahon ay maging mag-asawa. Hindi naman sa kinuha ko ang pagkakataon para maka-score. <laughs> Ang sa akin lang naman ay kung papayag siya, di ba? Ay sinabi ko ang kailangan lang niyang isurrender ang bataan. In other term, ay kailangan lang naming magbukid, mag-araro at magtanim hanggang sa ang punla ay sumuloy at maging bunga. At ang sagot ni Tonet ay naging dahilan upang noong mga oras na iyon, kahit ako'y nasa andamyo at kasalukuyang naghahanap buhay, ay halos magtatalon ako sa tuwa. Dahil pang nagkataon sa gabing sasapit ay ayos na ang bulalo. Dahil simula nang maging kami ni Tonet ay halos tambay na rin ako sa kanila tuwing hapon o di kaya naman ay pag wala akong pasok. Ang dahilan kung bakit bukod kay Tonet ay napalapit din sa akin ang loob ng aking mga hipag. Kahit na noong hindi pa kami kasal ni Tonet na yun pala ay diskarting malupiton lamang ang paraan. At sa bagay na iyon ay hindi nga ako nagkamali dahil ng araw ding iyon ng gumabi ay naihasik ko na ang punla sa likod bahay pa para walang istorbo. Sa pangyayaring iyon ay hindi na ako nagulat na hindi ako ang una dahil noong gumugulong pa lamang ang aking panliligaw kay Tonet ay naging open siya sa akin tungkol sa kanyang dating pag-ibig na di umano'y napalalim ang pagtatanim nila ng balinghoy pero nauwi sa pagkabulok dahil ang dating kasintahan ni Tonet humanap ng ibang lupa na pwedeng taniman. Although sa bagay na iyon ay pareho naman kaming may pinagdaanan na.
Simula ng aming masimulan ang aming sikretong lihim, nagsunod-sunod na iyon. Yung tipong kahit alauna na ng madaling araw kung uwi ako sa amin. Paano ba naman, kailangan tulog na si Lola na siyang tanging kasama ni Tonet sa bahay. At pagkaraan ng isang buwan o ng halos isang buwan naming masinsinang paghahanap buhay, ay kita na nabuhay ang aming punla at ang tanging na lang naming ginawa ay ang ipaalam iyon sa kapwa namin mga magulang. Noong mga panahon na iyon ay mga nasa wastong edad na naman kami. Ang totoo, hindi lang bastang wasto, labis pa kung iisipin. Yun nga lang, kabilang kami sa hindi naman mayayamang pamilya. Kaya yon, matapos magharap-harap ang amin-aming mga magulang at pag-usapan kung kailan ang kasal. At nang matuloy at matapos ang kasal ang aming kinita, ay napunta lamang sa aming mga pinagkautangan para matuloy ang aming kasal. Ang matindi, siguro kaya pumayag na rin si Tonet na isuko ang Bataan dahil sinabi kong magpapatayo kami ng bahay after namin makasal dahil meron namang lupa. Lupa na hindi rin naman sa amin. Kaya umabot na lang ng dalawa ang aming supling ay hindi na rin kami nakapagpatayo ng bahay dahil hindi amin ang lupa. At ang tamang dahilan, walang pangpatayo ng bahay. <laughs> Ewan ko kung normal ba talaga sa buhay ng mag-asawa ang kung minsan ay merong hindi pagkakasundo. Pero ang sabi normal lamang daw, kaya sige, payag normal na kung normal. Dahil sa 8 years namin ng pagsasama ni Tonet bilang legal na mag-asawa at may dalawang anak na binubuhay, ay marami na rin kaming hindi pagkakasundo na pinagdaanan na naayos lamang tuwing sasapit ng dilim. 4 years ago, isa pa ang anak namin ni Tonet. Nang mag-asawa ang isa sa aking hipag at siya si Jessa na pinakamaganda sa magkakapatid. Tulad din namin ni Tonet, magkaiba ng team, linya o department pero nasa isang company ang dalawa at doon sila nagkakilala. Masasabi kong kumpara sa akin ay di hamak na mas gwapo si Bilas na itago na lang natin sa pangalang Ben at sa itsura meron si Jessa ay masasabi kong bagay talaga sila. Pagkaraan ng isang taon nilang mag-on na pag umalis para mag-date umano ay gabi na kung umuwi na kung minsan nga halos abuti na rin ng hating gabi. At hindi maitatanggi na ginagawa na rin nila ang sikretong lihim ay ayon at nagplano ng magpakasal ang dalawa. Nasa tingin ng karamihan ay push by aking biyanan. Dahil aminin man niya o hindi, ay malinaw pa sa sabaw ng pusit na botong-boto siya kay Ben para kay Jessa. At ang patunay ay nagkabukuhan matapos ang kasal at gamit na gamit ang pangalan ng aking biyanan sa dami ng pinagkakautangan para lang maidaos ang isang magarbong kasalan.
Yun nga lamang, matapos ang kasalan 5 buwan ng nakararaan, na-aksidente sa motor si Bilas habang pauwi galing ng trabaho. Isang kulong-kulong na may lasing na driver ang sumalpok sa kanya, habang kapwa may mabilis na takbo. At dahil doon fracture ang hita at binti ni Bilas na kailangan bakalan para pagdugtungin ng buto sa hita at binti. Masaklap noon, bukod sa parabang hindi pa tapos ang paglilimlim ng dalawa, dahil nga kakakasal lamang, ay nagbabayad pa sila ng utang dahil sa nakalipas na kasalan. At tanging ang sinasahod lamang ang pinagkakasya para gawing budget. Hagilap dito, hagilap doon ang naging buhay ng hipag kong si Jessa dahil wala rin namang maibigay ang kanyang biyanan. Na ewan ko ba't bakit pumayag sila ng ganoon na halos lahat ng gastos ay sila ang pagawin ng solusyon. Lahat na yata ng tulong na pwedeng matanggap, natanggap nila. Na even sa Facebook ay nagawa rin nilang humingi ng tulong. Ang matindi, matapos masolusyonan ang pangbayad ng ospital, ay ang naging buhay ng hipag kong si Jessa bilang misis ni Bilas. Daig niya pa ang isang caregiver. Kung sa bagay ay wala namang ibang gagawa noon para sa aking Bilas kundi ang kanyang misis, at eto na nga. Noong makarecover si Bilas, sa loob ng kulang 2 taon ay muli siyang nagtrabaho. Nangupahan sila ng bahay dahil pareho naman silang may trabaho. Pero pagkaraan ng 2 taon, na para bang normal lamang ang lahat, ay naging madalas ang pag-uwi ng aking hipag at ang madalas na reklamo at sumbong ay nagbago na raw ang ugali ni Bilas na umaabot sa puntong nananakit na ito. Dahil siguro talagang masikip na sa damdamin, lahat ng hinanakit ng hipag kong si Jessa na ikwento. Kasama na doon na mula pala na makarecover si Bilas ay mabibilang sa daliri kung ilang ulit lang silang gumawa ng lihim na sikreto na bilang mag-asawa ay hindi dapat nawawala lalo't babago silang mag-asawa. At dahil sa aksidenteng kinasangkutan ay matagal silang walang happy ending na inakala ng marami sa kanilang pangungupahan, isa sa mga araw ay idedeklara nilang sila ay magkakaroon na ng panganay. Pero hindi pala at kabaligtaran na tila ba nagiging malabo pa ang kanilang buhay mag-asawa. Wala naman kaming ibang masabi kundi ang intindihin na lang dahil baka epekto lamang ng ginamit na gamot. At kung hindi na kaya ay pwede naman siyang umuwi. Bagamat aminado akong pinasok ng masamang espiritu ang aking kokote dahil sa aking nalaman, lalo't close sa akin ang aking mga hipag ay wala naman akong magagawa maliban sa ipagluto si hipag ng tinorbo na isang buong manok noong dumating ang kanyang birthday. Simula kasi ng aking makilala ang pamilya ni Mrs. ay tinorbo ang gustong luto niya sa manok.
Sa ngayon ay ganun pa rin ang mag-asawa na kamakailan lang ay muling umuwi ng bahay si Jessa at bigla na lang raw nagalit si Bilas. Kami naman ay ganun pa rin, minsan may trabaho, minsan wala. Life goes on, ika nga. At titigil lamang ang buhay kapag kami na ang kusang umayaw.